Hello guys, so today is May two, Thursday. May two, two thousand twenty-five, and ito pala yung second video ko about this may three minutes video na gagawin ko everyday. Nakalimutan ko kasi gumawa ng video this nung nakaraan. So, magkakwento lang din ako. Kahapon, fiesta lang kina, fiesta kina Prince. I was invited. So, syempre, nakikain ako doon. Pumunta ako doon. Tanghali pa lang nandun na ako kasi nga gusto ko tulungan si Prince sana mag-ayos ng mga lamesa, upuan, ganun, tsaka mga, mga gamit sa rooftop. After that, after na fiesta, nakipag-inuman lang. Actually, di man ako uminom talaga. Konti lang kasi ayoko talaga, ayoko talaga umiinom. Dahil nag-gym nga rin ako, tsaka parang ayoko yung feeling ng lasing. Tapos ngayon, may, pa- may pasok ako ngayon. Ang balak ko pala last night, dapat talaga mag-overnight ako kina Prince. Kaso nga lang, uh, parang wala na, gusto ko umuwi. So, si Francis kasi nandun din. So, si Dexter din, hinatid namin siya sa kanila. Nung pauwi na, si Dexter, taga Santo Domingo yon. Hinatid namin siya, tapos, ayun, umuwi na rin kami ni Francis, tapos natulog na. And ngayon, meron kaming reporting mamaya sa theology. Hindi, hindi tuloy ako nakapag-practice ng gagawin ko. Pero, sa library na lang mamaya, I'll see kung ano magagawa ko. Ngayon, sobrang init ngayon. Galing ako sa C R ngayon, tingnan mo, meron akong ano. Meron ako tuwalya dito kasi nagkapawisan ako na sobra. Ayoko pa naman yung feeling na malagkit. Tapos mamaya-maya niya, magbibiyahe ako pagkapawisan na naman ako. Kaya, ewan ko lang. Maghabang, naggawa na lang ako pabango para hindi ako gaano mabaho mamaya. Tapos, ano pa ba? Ayun, kahapon pala, nagdala din ako ng book. Yung, ato, patungan siya. Ginawa ko siyang patungan ngayon. Ito, Notes in Business Law. Ha, so, habang nandun ako, kapag merong time na free, nagbabasa ako. Ano ba kukwento ko ngayon? Ayun, galing kami kina Tita Pink ngayon. Kumuha kami nung, may, galing ako kay Tita Pink ngayon, kinuha ko yung binibigay niya ng mga damit. Tapos, suot ko yung isa niyang binigay. Ayan, suot ko yung isa niyang binigay na boxer. Actually, ba-, ba-, bago pa to, hindi lang nila kasya, kaya kinuha ko na. Tapos kakatapos ko lang din magdilig kasi nalalanta na yung mga halaman na wala, wala sa isip ko kasi akala ko kagabi lalakas yung ulan, hindi man pala lumakas. So ngayon, nagdilig ako ngayon. Ano ba ko? Ito wala na yata. Mag-ibihis na ako no guys. Bukas, mag-video ulit ako bukas, promise. Titingnan ko. Other than that, ano ba akong dapat sabihin? Wala na. Nagtatai lang ako ngayon, pero uminom na ako ng Diatabs. So yun lang. Bye-bye guys.